Ang issue po sa earthballing operation ng S M Baguio, bubusisiin sa talakayan ni Igan mamaya. Maaari po kayo makilahok sa aming talakayan. Mag-post lamang ng inyong mga opinion at tanong sa aming Facebook fanpage, facebook dot com slash unang hirit, at sa pamamagitan ng Twitter, twitter dot com slash unang hirit.
Sa ibang balita, nakatakda na pong umuwi sa Pilipinas ngayong araw ang walong Pilipinong tripulante na nailigtas matapos bihagin ng mga piratang Somali. Pero dalawa sa mga Pilipinong hostage ang nasawi matapos maipit sa rescue operation. Narito ang report.
Matagal nang problema ang pang-hijack ng barko ng mga piratang Somali. Sa talangan ng D F A, apatnapu't pitong tripulanteng Pilipino pa rin ang bihag ng mga pirata mula sa magkakahiwalay na pag-atake. Isa sa mga pinakahuling hinijack ang bulk carrier na pag-aari ng Iran. Naglalayag ang M V Eglantine sa southwestern coast ng India nang atakihin itong March twenty-six ng labindalawang piratang Somali. Sa dalawampu't tatlong tripulante nito, sampu ang Pilipino. Matapos ang isang linggo, nagsagawa ng rescue operation ng Navy ng Iran. Nang matunugan ito ng mga pirata, itinali nila sa kamay ang mga tripulante at ginamit pang human shield sa gitna ng putukan. Ayon sa D F A, isang Pilipino ang patay matapos tamaan ng bala sa ulo. Bukod sa kanya, isa pa nating kababayan na nasawi nang masuffocate sa engine room kung saan siya nagkubli. Pero ang walong Pilipino at iba pang tripulante nailigtas. Labindalawang pirata naman ang arestado. Tiniyak ng Kish Shipping Lines sa ating embahada sa Tehran na bibigyan nila ng pinansyal na tulong ang mga pamilya ng mga biktima. Tutulong din daw ang kumpanya sa pag-uwi sa labi ng dalawang nasawi. Para sa Unang Balita, Trisha Zafra reporting.